Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala na raw pakialam si Andrea Brillantes sa tanyag na South Korean boy group na B T S. Kahit isa pa siyang obsessed fan nito. Obvious na nakasama pa ang kanyang pag-iidolo sa nasabing grupo. Dahil umani naman siya ng hate mula sa mga tagahanga nito na kung tawagin ay ARMY. Some three years ago, balitang sa pagiging obsessed fan niya sa B T S ay tinawag si Andrea na fake fan, poser at kung ano-ano pang masasakit na salita ng mga tagahanga nito. Ang worse ay pinagbantaan pa umano ang buhay niya. Since then daw napag-isip-isip niya na hindi worth na idolohin ang B T S kung yun naman ang magiging katumbas ng kanyang love and appreciation para sa grupo.
Ngayon, dahil fan ako ng Blackpink, syempre nakikita ko ang B T S, tas nagkaroon ako ng obsession sa kanila, tas binash ako ng buong ARMY dahil lang nagustuhan ko ang B T S. Tas sobrang grabe ng hate, parang natakot na din ako silang mahalin. Sabi ko, sige na nga, di na lang ako magmamahal ng kahit ano, char. So yun, ngayon wala na akong pake actually. Na-realize ko na lahat ng mamahalin ko, lahat na magiging fan ako ng something, i-hate nila ako. So, ano na lang, wala na akong pake. At least
Wala na kong pakialam sa kanila, mariing deklarasyon ni Andrea. Dagdag pa niya, nariyan pa rin naman daw ang all-girl Korean group na Blackpink na una niyang hinahangaan kesa sa B T S. Oo nga naman, aren't fans supposed to unite themselves lalo't iisa lang naman ang iniidolo nila? Anong masasabi mo sa balitang ito?